Alam mo ba na sa bawat sulok ng Pilipinas, may naiulat ng sightings ng aswang sa kanto ng baryo, sa dilim ng kagubatan? Minsan pa raw nahuhuli ito sa mismong kamera. Pero, totoo nga ba ito o katang-isip lang? Ang aswang, isa sa pinakatanyag at pinakanakakatakot na nilalang sa ating folklore. Sa dami ng kwento mula sa iba't ibang rehiyon, hindi na natin alam kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawa lang. Pero bakit nga ba patuloy itong kinatatakutan hanggang ngayon? Maraming Pilipino ang naniniwala sa aswang, lalo na sa mga probinsya. May mga kwento ng mga taong biglang nawawala, ng hayop na hinihigop ang dugo ng sanggol o ng babaeng nag-aanyong hayop kapag gabi na. Pero para sa iba, lahat ito ay bahagi lang ng lumang paniniwala, isang paraan para takutin ang mga bata o ipaliwanag ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari noon. Sa kabila ng modernong teknolohiya at siyensya, bakit nga ba hindi pa rin nawawala ang takot sa mga nilalang tulad ng aswang? May ilang video na kumakalat online na sinasabing kuha ng aswang. Yung iba, mukhang ordinaryong hayop, pero kung titingnan mong mabuti, may kakaiba. May isang kwento mula sa Capiz kung saan di umano, ye may nilalang na nakita sa bubong ng bahay habang may naririnig na iyak ng sanggol. Sa isa pang video naman, isang nilalang ang nahagip ng C C T V na mabilis ang kilos at parang hindi normal ang anyo. Tunay nga bang aswang ito o gawa lang ng camera glitch o editing? Ito ang video na ikinagulat ng marami. Isang nilalang na tila tao pero may kakaibang anyo. Matutulis ang kuko, mapula ang mata at tila lumilipad sa dilim ng gabi. Kuha ito ng isang residente gamit ang cellphone sa likod ng kanilang bahay. Maraming netizen ang nagsabing ito na raw ang pinakamalinaw na ebidensya ng aswang sa modernong panahon. Pero meron din namang nagsasabing baka isa lang itong prank o special effect. Kayo, anong palagay ninyo?
Ang kwento ng aswang ay bahagi na ng ating kultura. Totoo man ito o hindi, malaki ang epekto nito sa ating mga pamayanan, lalo na sa mga lugar kung saan laganap pa rin ang takot at paniniwala sa mga nilalang ng dilim. May karanasan ka rin ba tungkol sa aswang? Ikwento mo sa comments. At kung gusto mo pang makapanood ng mga kwento ng kababalaghan, i-click na ang susunod naming video dito sa channel. Huwag kalimutang mag-subscribe.